Ayan, ayan. Ayan na mga kaisla, ayan. Grabe, napakalaki na barko mga kaisla. Oh. Ayan na, ayan na, nakita niyo yan nasa ano? Oh, tao yan. Sabi, ang liit ng tao, no? Grabe, napakalaki na barko. Dito sila nagtago mga kaisla kasi kanina malaki yung alon. Kasi malinaw kasi dito sa aming isla. Yan. Dito sila nagtatago. Pero ngayon, no, medyo malinaw na. Kasi parang lumalayo na yung bagyo sa, ay parang lumayo na ang bagyo. Kakawala lang ng bagyo. Ayan o, barko. Ayan o, ang tao, oh. Ang liit ng tao. Grabe, napakalaki na barko. Wala pang kulay. Ah, tingnan nyo. Hmm? Grabe, napakalaki. Ah, first time ko nakita ng ganito kalaki ng barko. <laughs> Tapos wala pang kulay. At walang pangalan ng barko. Ayan, ayan, ayan.